Yo! Hello, hello sa mga kamarites ko dyan, ka-pawnshop ko, ka-guys ko, ka-chorpang ko, ka-chorpang. Kumusta, kumusta na kayo dyan? Ako ulit ito, Beth Aglasi. Ayun, yung dila natin, ako ulit ito. Ah, di ba, mabubulo? Ako ulit ito, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, uy, mag-subscribe ka naman dyan at pakalimbang yung bell na yan soba para lagi kang manunotify kung may mga i-share ako gaya ng aking i-share ngayon, Sanla Update. And sa mga kamarites ko naman dyan, please support me here also sa mga sarili kong video. Mas may matututunan kayo dito about jewelries. Ayun, lagi kayong updated, Sanla Update, pag may mga last kayo dyan. Kaya support nyo rin ako dito, okay? And sa mga solid viewers ko, solid viewers meron ba? <laughs> Sa mga nag-aabang ng aking Sanla Update, salamat sa hindi nang pang-iiwan sa akin at every time na may update or upload ako gaya ng nito is nandyan kayo na nag-share ng inyong mga Sanla Update experience, ganun. Ayan, so thank you. Okay, so our vlog for today is Cebuana Pawnshop. Ayun, so nakagala tayo. Okay, kaya keep on watching till the end. Cebuana. Cebuana.
I want to pick up Jollibee.
Yun, matukain sa eh. Ng 5,000.
I put my toys when I'm going out. No.
Ma'am Sylvia?
Yesterday when I was washing your hair, I put in my bag.
Ma'am, yung una, ito po. Tapos yung
Meron na yan. Okay. Akin. Appraise lang pati. Thank you! Ang pina-appraise natin. So, itong price. So, itong pina-appraise natin.
Ma'am, kabsat mo daytoy? Kabisado ti mobile number. Cellphone number.
Pina-appraise natin.
Dito na lang, ma'am.
Okay.
Ay, wait lang, magkano?
Sa record.
Yo, so as usual doon tayo kasi yun yung pinakamalapit sa aking place. Ayun, so nasa central lang yung branch na yun ng Cebuana Pawnshop. Again, disclaimer lang, ang aking sinishare na Sanla Update Is sa akin lang ito, hindi ako affiliate sa mga pawn shop ha. Ginagawa ko lang yung pagsasanla update or pagsasanla talaga para may ma-share ako sa inyo, lalo na sa mga <laughs> kababayan natin OFWs, ayun sa mga nag-aabang kasi meron yung maraming taon na hindi sila umuwi dito sa Philippines. And then sila yung maraming investment ng mga alahas para ma-update sila. Kung bibili pa ba sila or hindi na or uuwi na sila, ganun. <laughs> Tama ba yung sinabi ko? And of course dito, kasi meron din naman talaga yung mga hindi pa aware, yung mga sanla update, ganon, para hindi na sila pupunta ng mga pawn shop, at least may alam na nila, okay? But still, gold is the best investment. Kung meron ka dyan, go for gold. Kesa bumili ka ng mga expensive things. Pero for me na yun, ayoko nang ituloy kasi meron talaga yung ayaw nila mag-invest sa mga alahas. Gusto nila sa mga bags, ganyan, mga shoes, mga damit, mga perfume, ganon. Gaya ko, obviously, di ba, pag nag-vlog ako, same, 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 same lang aking damit. Hindi ako nagpapalit. <laughs> Charot. Ayun, so, start na natin. Dami ko nang sinabi. Of course, kailangan kong makipagchikahan muna sa inyo bago ko i-share ang ating sanla update. Okay. Ayun, so eto ang patunay, nakita nyo naman. Ayun, so eto, pag may ganitong slip, this one is kay Cebuana Pawnshop. So mabait, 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 mabait. Nasingpot nga, ijay staff, ijay Cebuana nga di. Hala! Ayun, hindi ko na to reviewin. Cebuana ba yung binanggit ko kanina? Parang ibang pawn shop. Wait nga, check ko muna. Baka ibang pawn shop yung nabanggit ko kanina. Ay, tsaka ako na lang editin pag ano. Basta, Cebuana Pawnshop. Ayan, so pag ganito, di ba? Cebuana Pawnshop ito. And then, ang pinapraise lang natin is, same lang din kasi ginawa ko itong video na to is isang araw lang. Pero nag-visit ako sa tatlong pawn shop. Ganun, para hindi masayang yung araw. Then, tsaka ako naman isi-share sa inyo one by one. Ganun! Eto, so 18 carats and same lang din, 21 carats this one. Dalawa lang yung pina-appraise natin kasi I think same lang din, paulit-ulit lang din ulit na yung pag mag-aano ko ng 24 carats, ang ibibigay rin lang na presyo is presyo ng 21 carats. 14 carats sa mga nag-abang dyan ng 14 carats, wala akong naisuot na 14 carats kaya hindi ako nakapa-appraise, okay? And yun, dalawa lang kasi yun is masikip lang, maraming tao. O, di ba? Ang dami ko nang sinabi. So, eto yung kuha niya and then ang ibibigay ko na lang sa inyo is yung per gram na, okay? Per gram na. Magkano na ang sanla update ngayon kay Cebuana Pawnshop ng 18 carats? Magkano na nga ba? Kasi nag-update tayo last time is tumaas sila, di ba? Dati is na-stuck sila <laughs> sa mababa and then nag-update sila and now is 4,270.
17. O, di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo kasi maraming nag-share dyan ng sanla update nila na mataas na. Ako na lang yung mababa. Kaya nga sabi ko sa inyo na tataas din for sure. Kaso nga lang, malilate or madidelay. So now is the time na tumaas na sila. 4,217 ang lumalabas na per gram ng 18 carats. Okay? Ayun. So magkano naman ang 21 carats ngayon kay Cebuana Pawnshop? Ha, parang dito sila napag-iwanan. <laughs> Alam nyo na, ang lumalabas is 4,956. 4,956 ang per gram ng 21 carats kay Cebuana. Bakit hindi pa flinat na 5K? Ano, parang napag-iwanan na kayo sa 21 carats, although pati 20, pati 18. Kaso baka nga magtataas sila pa, baka meron pa, ano. Kaso next next month ulit siguro. I think after 3 months, mga ganun. But at least nagtaas na, hindi na 3,875 ano, kasi na-stuck sila doon last time eh. Ayun. So, recap lang natin, 18 carats, 4,217. Ang 21 carats naman is 4,956 pesos ang per gram. Ito ay mga sanla lang. Kung ikaw kasi maraming nagtatanong kasi sa akin ito, eto na yung parang sanla benta. Pag hindi mo siya tutubusin, parang iwanan mo na, parang paparimata mo, yun na talaga yung presyo, okay? Wala silang benta price or special price na mas higher kung iwanan mo na yung jewelry mo sa kanila, okay? Kasi yung mga pawn shop is sanlaan lang sila. They are not buying. Sanla lang yun. Pag gusto mo ibenta, ibenta mo sa mga kakilala mo o yung mga friend mo kasi may nag-aano talaga na may mas higher pa pag ibebenta daw. No, wala pong ganon, okay? Ayun, so if I were you, since mahal na ang ginto talaga ngayon, pag bibili rin kayo ng brand new, is tubusin nyo or i-renew nyo. Pag hindi nyo pa kayang tubusin ng buo, is pwede nyo po yan i-renew monthly, okay? Kasi malulugi po kayo. Ang pagbibili kayo ng mga brand new ngayon, 5,500. Pagbibili kayo ngayon. Pag isasanla nyo, ganito, okay? Ganito. Kaya yung mga mindset ng iba dyan na ang alam nila, bibili sila ng brand new and then dadalhin nila sa pawn shop, akala nila is mas mataas pag dalhin sa pawn shop. Ayun, o, di ba? Basta ganon. <laughs> Marami na akong nasabi. So, sa mga ka-pawn shop ko dyan, you know the drill again. Comment down below sa mga sanla update nyo, experience nyo dyan sa mga location nyo again and again. Ulit-ulitin ko lang, depende po yan sa mga location natin, appraiser natin, Appraiser natin, staff, jewelry natin, record natin, ganun. Okay? And sa mood ng nag-a-appraise sa mga last natin. Kasi minsan, meron talaga yung nagsusuplada. Talaga, meron talaga yun, hindi maiiwasan. Kung naka-experience kayo ng ganun, marami namang branch yung mga pawn shop ngayon. Lipat kayo sa ibang branch or other pawn shop. Ganun lang yun. So, that's it for today's vlog. Bye-bye and God bless. Thanks for watching. Comment down below kung magkano ang sanla mo. Uy, tubusin mo ha pag may sinanla ka kasi lugi ka. Bye!